Arrival daw sapatos. Pagdating, walang sapatos.
Walang sapatos! Ay, tayo yan. Pero may plot twist, boy. Nasa taas, mga box.
Eh?
<laughs> Oh, boy, ang dami.
Ay, di rin mga bossing, at sasamahan muna natin si paring BJ at may nadiskubre nga tayo sa likod. Gawa nga ng napakaraming box din eh mga bossing. Ay baka sakali na ari yung mga sapatos na ating dadambulin mamaya. Ay sana'y ari nga talaga mga bossing, at pagkalayo pa ng aming binyahing aray kay naman din. Ay ilang minuto lang ang lumipas mga bossing, ay dumating na nga yung kanilang stop. Aba, at may kasamang truck mga bossing. Baka ari na yung ating mga sapatos. Ay sana nga mga bossing, at toong pagkakalugi namin din eh pag ari walang arrival.
Walang kalaban. Solong-solo namin.
Solo namin, mga gar.
Nasaan na kayo mga bossing?
Ay, dari nga po mga bossing, walang yung pagkakadami ng box na ari ah. Ay kinamang solong-solo namin ngayon ng arrival at wala pa miski isang selektor. Ay kami pa ata magdi-display na rin mga bossing. Ay sana ay may lumabas na solid para naman tayo papaldo for today's video mga bossing. Ay sa talang buhay ko ng pag-uukay ay parang ngayon lang ako naka-encounter ng garnay mga bossing na tayo'y nandini na habang dinidisplay aring mga sapatos. Kay naman pagkakasarap naman sa ice ay mga bossing. Ay sana lang ay napakadaming solid na rin. Ay tignan nyo naman po si paring Dave. Ay binabara ko na eh yung mga stop mga bossing. At tuong binabakuda na yung isang box na iyawn. Kinaman din ng batang aray ay ayaw na ayaw maaagawan. Ay dinapansin nga natin na ring hawak ni Madam. Ay Salomon ay mga bossing na pang trail. Ay di isa na yan sa ating kukunin mamaya mga bossing. Sana lang ay mura ang price, pero tignan nyo naman kung gaano kaganda yung condition.
Yung feeling na nasa loob na kami habang dinidisplay pa lang yung sapatos.
Ganito ang ano, ganitong magandang araw, hindi nakakainis.
<laughs> Yun, on cloud yun, on cloud yun, on cloud yun. Ako na yan, on cloud yan. Uy. Masarap, masarap naman mag-arrival pag ganito, boy.
Ay di after ng ilang oras mga bossing ay dumating na rin aring si Gerald. Walang job at aray nandin ay ari selector ay ng garments. Walang jo agawan pa ata tayo mga bossing. Ay walang magagawa ay talagang gayaw ng arrival. Kanya-kanya ng diskarte kung ano ang madadampot at kung ano ang makukuha mga bossing. Ay dari nga po at unti-unti nang binubuksan ang mga box mga bossing. Pero napakadami na rin nating spotted diyan na sapatos. Ay yung iba mga bossing ay kami na ang nagbubukas at tuong nakakainip naman sa ay mga bossing.
Hoy, ano naman yung tinitignan nyo dyan?
Uy, hoka. Ay pucha, no ka na naman. Ano ba naman yan?
Yun, nakaisa daw. No, kay malas.
Ay, sa pagkapangit naman pala ng box na iyon, mga buseng. Ay, ari lang ang ating nakuha ay tatatlo, mga buseng. Ay, di yung iba'y babalikan na lang natin at ating for hook up na laang. Ay, sana'y marami pang mabili sa atin. At tuong lugi pa sa pagbubukas ng box na iyon, mga buseng. Ay, di aray at atin ang ipapadala, mga buseng. At bukas ay holiday, ay baka magsarado pa rin J&T. Ay siya, paano po, mga buseng? Hanggang sa susunod na lang ulit. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.